Yun! Good day mga idol. So ngayong araw ay paano gawin ang pagpa-transfer of owner ng ating mga nakuhang motorsiklo na second hand tulad nito. Nakuha natin itong second hand mga idol. So ipapatransfer natin to kahit anong mga sasakyan, basta second hand, kailangan natin ipatransfer na agad. So ang iba nahihirapan kung paano, paano gawin. So sa akin, sa case ko ay nagpa-transfer ako mga idol. Bali, di naman sabing mahirap, basta tiyaga lang talaga sa pag-antay kasi ang unang gagawin mga idol, step by step ng pagpa-transfer ng owner ng ating mga nabili nating mga second hand na motorsiklo. So, una, pupunta kayo ng L T O. Yun ang pinakaunang gagawin. Kukuha kayo ng, ito, kukuha kayo ng information request galing doon sa mother file ng motor kung saan nyo, saan to nabili yung una. Para makapagpa-transfer tayo, ay kailangan lagi nyo dala yung O R C R ng motor, saka yung deed of sale na may nakanotaryo na mga idol, tapos yung I D na may permang dalawa, tapos yung sa unang may-ari at saka sa'yo. Tatlong perma yan mga idol. Ipapaxerox nyo lang yan mga idol, tapos punta na kayo ng L T O. Kuha ko ng information request sa L T O mismo mga idol. So ayan. So pagpunta nyo ng L T O, uh, mag-aantay kayo ng three days. Magte-text sa'yo ng magte-text sa inyo yung L T O na pwede nyo na kunin yung request nyo na information request gawa nung sa motorsiklo. After three days, pag walang nag-text ay puntahan nyo mga idol tulad ng ginawa ko. After ng tat- tatlong araw ay wala pa rin nag-text. Pumunta ako sa L T O nung pang-apat na araw. Then, pagpunta ko, nag-inquire, nag, nag-follow up ako, pang limang araw ay may nag-text na sa akin. Yun na nga yung L T O mga idol. So ito na yun. Yan. Ito na yung information request mga idol. Yan ang una. Yan ang unang step na gagawin nyo kung para makapagpa-transfer na kayo ng ating mga motorsiklo. So, number one pa lang yun mga idol. <laughs> Bali, umabot ng five days na agad. So, after ng information request, punta na kayo ng H P G mga idol. Yun ang pangalawang gagawin nyo. Uh, pumunta kayo ng H P G kung saan yung mas malapit na H P G sa inyo. Kukuha naman kayo ng clearance mga idol para dun malalaman kung may problema o kaya sangkot sa krimen yung motor na nabili nyo. Ang requirements naman doon mga idol sa pagkuha ng H P G ay ito yun. Yan. Papakita ko sa inyo ito yun. Binidyohan ko nung pumunta ko. Yan, yan ang step by step mga idol. Yan. Lapasan nyo yung requirements, tapos bibigyan kayo ng stub para magbayad sa land bank. Doon kayo magbabayad mga idol sa land bank. Then, pagbayad nyo sa land bank, balik kayo doon sa H P G, papasa nyo yung resibo na binayad nyo. Then, doon kayo sasabihan kung kailan nyo kukunin yung H P G clearance yung mga idol. Then, after nyan, i-stencil na yan mga idol. Pagkabayad nyo ng, pagkabayad nyo na, pagkabigay nyo ng resibo na nagbayad kayo sa land bank, H P, ah, ano na yan, i-stencil na yan doon. Meron doon mga idol. So, bigyan nyo na lang kung kahit magkano. Sa akin, thirty binigay ko. So, ayan, ito yung mga idol doon.
Pagka-picture, babalik sa'yo yung papel mo. Bibigay mo ulit sa H P G. Tapos bibigyan ka ng claim stub para bukas.
Sabi mo dalawang day.
Hmm, bukas pa nga talaga, no?
Ang iba kasi three days.
Mga anong oras kaya bukas niya, kuya?
Alas onse, sir.
Yes, one day lang. Makukuha mo na agad yung ano, police clearance mo mga idol. So ayan, <clears throat> after ng one day, babalik ako. Yan, yan na yung mga idol, bumalik na ako sa H P G. Dala ko na yung stub para mag-claim ng H P G clearance. Doon mo malalaman kung may problema yung motor mo. So, medyo tumagal kasi may, wala pa yung pipirma. Kaya ang ginawa ko habang nag-aantay mga idol, ginawa ko ay nagpa-emission test na ako mga idol. So kasi isasabay ko siya sa renewal. Bali, sinabay ko yung renewal at saka yung pagpapatransfer ng owner. So habang inaantay ko yung pipirma doon sa police clearance ko, nagpa-emission muna ako mga idol. Yun, yan. After ng emission mga idol ay kumuha na rin ako ng insurance. Bali, yung insurance mga idol ay kailangan nakapangalan na sa inyo. Sasabihin nyo lang yun doon. May maraming pwede kuha na ng insurance pero nandun na rin kasi ako sa L T O kaya tsaka sinigurado ko na sa akin talaga nakapangalan na kasi nga to transfer, bibigay mo yung mga requirements mo, to transfer na yung papel. Kaya papayag dun sila na pangalan mo na talaga nakalagay. So yun sa akin, dito na yun. Yan, nakapangalan sa akin mga idol yung insurance. Yun, the rest, tapos na mga idol yung una ay yung information request, meron na tayo mga idol. Pangalawa, nagpunta tayo ng police clearance H P G para kumuha ng clearance, meron na rin tayo. Nagpa-emission na rin tayo mga idol at saka nagpa kuha na rin tayo ng insurance. So apat na yun mga idol. Siyempre, ang kasama nun, hindi mawawala yung O R C R ng na original at saka yung deed of sale mga idol na may notaryo na original din. After nun, yung dalawang picture na Xerox ng may-ari, unang may-ari na may signature na tatlo. Tapos yung sa'yo din, meron din signature na tatlo na dalawa. Eh, isasama mo yun dun sa apat na nakinuha mo mga idol. So bali lahat ay nasa walo lahat ang requirements para magpa-transfer of owner ng ating motorsiklo mga idol. Una, ay kukuha ka ng information request sa L T O. Tapos pangalawa ay H P G clearance. Pangatlo ay emission test kasi nga isasabay mo siya sa pagparehistro. Saka pang-apat ay yung uh, insurance mga idol. Ngayon, ang panglima, ayun na nga yun, na hindi dapat makalimutan yung O R C R na original. Tapos, uh, deed of sale na may notaryo na, na original. Tapos, Xerox copy na dalawang photocopy na Xerox ng I D ng unang may-ari at saka dalawang Xerox din na tatlong perma din na I D mo. Bali, walo mga idol. Yung walo na yun mga idol, na, oh, natapos ko na yan. Kaya ito na yun mga idol. Pag natapos mo na yan, lahat original na yan. Babalik ka sa L T O, ipapasa mo yan. Ayan mga idol. Yan, ipapasa mo na lahat yan. Pagkapasa mo na yan, bibigyan ka na lang number. Yan, pupunta ka ng cashier mga idol. Pagbayad mo sa cashier niyan, ililipat ka sa kabilang window para doon mo, doon ang release ng bagong O R na nakapangalan na sa iyo mga idol. So ito na yun. Ayan na yun mga idol, nakapangalan na sa iyo ang O R C R saka original na rin. So yun, transfer na sa akin mga idol. So bali, may katagalan din, lalo na yung pag-aantay ng information request galing sa L T O papunta dun sa, ay, galing dun sa mother file ng pinagbilan mo ng motor papunta sa L T O kung saan ka kumuha. Umabot din ako ng five days.
Then sa police clearance naman ay one day lang. Mas mabilis sa police clearance mga idol, one day lang. Basta walang problema, makuha mo agad yan. Then the rest, kailangan mo lahat yung Xerox. Depende kasi kung ilang Xerox ang kailangan nila. Basta lagi ka magpa-Xerox mga idol. Ang di mo, ang di lang Xerox, pagdating na sa pinakadulo, yung ibibigay mo na lahat ng requirements to transfer. Puro original na po yun mga idol. Tapos ito naman mga idol yung nabayaran lahat at nagastos ko bago ako nakapagpa-transfer ng ownership. So ang una, yung information request, walang bayad po yun mga idol. Pupunta ka lang, mag-aantay ka ng halos five days pababa. Depende, depende yan. Tapos pangalawa, police clearance, magbabayad ka sa sa land bank, nasa ano siya mga idol, six fifty. Depende sa ibang brand, ibang H P G dito, six fifty binayad ko. six fifty, then emission test ay five ninety. Depende yan mga idol, iba-iba yan. five ninety plus six fifty naman sa insurance mga idol. So ayun na nga yun, six fifty plus five ninety plus six fifty plus yung stencil mga idol na thirty. Then, uh, yung pinakalas na mga idol ay yung magbabayad ka na ng transfer of ownership ng motor mo. So ito lang mga idol ang binayaran ko talaga sa pag, magkano magpa-transfer ng ownership mga idol. So sa L T O, ang babayaran nyo lang po mga idol ay nasa six hundred twenty-eight. Yun, yun lang mga idol ang babayaran nyo. The rest, yun na nga yung insurance, emission test, at saka uh, police clearance mga idol. So papalo siya ng halos nasa two five. two five twenty-eight, mga something ganun. I-add nyo na lang. Yun ang lahat na bayaran ko mga idol, two thousand five hundred twenty o kaya twenty-eight yun. Yun. So yun lang mga idol. Sana may naka sana may nakatulong sa mga gusto magpa-transfer ng motor nila na nabili second hand o kaya sa mga naguguluhan kung paano talaga. Sana nakatulong yung video na to kung paano magpa-transfer ng owner ng kanilang mga sasakyan na nakuha second hand. Yun. Yun lang mga idol.